Like a Harley in the wind, got your back to your friends when you ride. Like a rodeo, ride like a rodeo, baby.
Paano ang babaeng ito na may maamong mukha ay makakagawa pala ng isang karumal-dumal na krimen sa sarili pa niyang mga anak? Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Catherine at kakaiba ang kwentong matutunghayan niyo ngayong araw na ito. Siya po si Veronique Courjault, nakatira sa South Korea kasama ang kanyang asawa. Ang kanyang mister ay nagngangalang Jean-Louis Courjault na isang French engineer. Maaaring mailarawan na perpekto ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Sila ay nagbakasyon sa France noong taong two thousand two. Matapos nga ng apat na taon ay kailangan bumalik ni Jean sa South Korea upang magtrabaho. Ngunit isang kagimbal-gimbal na krimen ang matutuklasan habang si Jean ay nasa kanilang villa sa South Korea ay pinadalhan ito ng mga frozen products. Nagtungo siya sa kanyang refrigerator upang makahanap ng espasyo para sa frozen products. Ngunit puno na pala ito kung kaya't masusi niyang hinanapan ng espasyo ang mga frozen products. May nakita siyang middle size na bag at sa laking gulat niya, iyon pala ay katawan ng mga namatay ng mga sanggol. Sa kanyang pagkabigla ay agaran siyang humingi ng tulong at i-report sa mga pulis ang mga nakita niyang mga katawan at agad namang pumaroon ang mga otoridad. Agad inimbestigahan si Jean at ang kanilang buong pamamahay. Si Jean ay kinuhanan ng D N A samples at nagmatch ito sa mga nakitang bangkay na sanggol sa freezer. Isang kagimbal-gimbal na katotohanan na hindi mo mapapaniniwalaan na ang isang ama ay papatay sa kanyang sariling mga anak. Ngunit siya nga ba talaga ang salarin? Nagpatuloy ang investigasyon at kailangan malaman kung sino ang ina ng mga sanggol. At dahil nga nasa France ang pamilya ni Jean, ay nabaling ang atensyon nila sa katulong nilang Pilipina at kinuhanan din ito ng D N A sample. Pero hindi ito nagmatch sa D N A ng mga sanggol. Kung kaya't ang asawang si Veronique naman ang kinuhanan ng D N A sample. Ang D N A ay nagmatch kay Veronique, kahindik-hindik at karumal-dumal na gawain na hindi mo akalain na gagawin ng isang ina sa kanyang kapapanganak pa lang ng mga sanggol. Paano kaya ito nangyari?
Sa patuloy na investigasyon, may nakitang mga tuwalya na siyang ginamit pambalot sa mga sanggol sa loob ng villa ng mga Cordial. At dito sinabi ni Jean na ang kanyang asawang si Veronique ay nagkaroon ng surgery ilang taon nang nakakaraan. Ilang taon din ang inabot hanggang noong Oktubre dose, two thousand six. Si Veronique ay sa wakas umamin din sa kanyang krimen na nagawa. Ayon sa kanya, tatlo dapat na mga anak niya ang kanyang papatayin. Noong taong nineteen ninety-nine ay meron silang isang lalaking nabuhay. Isang malusog na anak. Nakagigimbal nga naman kung iyong iisipin. Noon ngang taong two thousand two ay ipinanganak ni Veronique ang dalawang sanggol na patay na. Ayon pa sa kanya, ang mga sanggol ay bahagi lamang ng kanyang katawan, kung kaya't pupwede niya itong tanggalin kahit kailan niya gugustuhin. Kung kaya't isinailalim sa psychological examination si Veronique at napatunayan na siya ay may mental disorder at sakit sa pag-iisip. Ang nangyari sa kanya ay isang denial pregnancy, kung kaya't ipinanganak niyang patay na ang mga sanggol at kanya raw itong isinalid sa kanilang refrigerator sa freezer. Makapangyarihan nga naman ang ating pag-iisip. Ayon sa pag-aaral, ang babaeng hindi tanggap ang kanyang pagbubuntis ay may malaking epekto sa batang nasa sinapupunan niya. At kung anuman ang idinidikta ng ating mga utak ay siya ring susundin ng ating mga katawan. Dahil dito, si Veronique ay sinentensyahan ng walong taong pagkakakulong. Hindi katanggap-tanggap na walong taon lang ang kanyang sentensya. Pero dahil nga sa may sakit ito sa pag-iisip, kaya hanggang doon lang ang sentensya. Kaawa-awa mga sanggol. Kung ang iba sa atin ay nangangarap na magkaroon ng mga anak, bakit may mga taong kanilang mga sanggol na nga, na kumbaga ay mga anghel, ay papatayin nila para sa mga pansariling mga rason. Kung kayo po ay nasiyahan sa ating kwento ngayon, maaari po bang i-like ninyo at i-subscribe ang aking channel. Marami pong salamat.